Magandang gabi sa inyo mga tagapakinig. Ako, ang inyong Kuya Kwen. At isa na namang kwento ang ating uungkatin ngayon. Bago ang lahat, huwag kalimutang i-like ang video na ito at mag-subscribe na rin para sa mas marami pang katatakutang tulad nito. At ngayon, simulan na natin ang kwento. Kuya Kwen, ako po si Ron. Hindi ko akalain na aabot sa ganito ang naging kasalanan ko. Isa akong tipikal na playboy noon. Walang inatupag kundi maglaro ng damdamin ng iba. Pero, ang isang babaeng niloko ko, ang huling babaeng pinagtakhan ko, siya rin ang magiging pinakamalupit na bangungot ng buhay ko. Nakilala ko si Laika sa isang bar. Maganda siya, balingkinita ng katawan, matatalim ang mga mata na parang nanghahalina. May kakaiba sa kanya. Parang may kung anong misteryo na bumabalot sa kanyang presensya. Pero hindi ko yung binigyang pansin. Ang mahalaga sa akin noon ay ang mapansin niya ako at makuha siya. Sa gabing iyon, hindi nagtagal, nakuha ko nga ang loob niya. Madali kong napasunod si Laika sa mga gusto ko. Hindi siya tulad ng ibang babae na nagpapakipot o nag-aalangan. Mabilis siyang nahulog sa patibong ko. At hindi nagtagal, naging madalas ang pagkikita namin. Pero, gaya ng nakasanayan ko, hindi ako seryoso. Isa lang siyang pahinga sa pagitan ng iba pang mga babaeng kinakalantari ko. Pero, isang gabi, dumating siya sa apartment ko na mukhang aligaga. Pinapasok ko siya ng walang pag-aalinlangan. At doon niya inamin ang isang bagay na nagpahinto ng mundo ko. Ron, buntis ako. Napanganga ako. Hindi ko alam kung matatawa o matatakot ako. Wala akong balak bumuo ng pamilya. Lalo na sa isang babaeng tulad niya na halos hindi ko kilala ng lubusan. Wala akong inaksayang oras. Tumakbo ako. Iniwan ko siya. Pinutol ko ang lahat ng koneksyon ko sa kanya. Binura ang numero niya, lumipat ng tirahan, at pinutol ang anumang posibilidad na mahagilap niya ako.
Inisip ko noon na tapos na ang lahat. Magsisimula na ako ng bagong buhay. Malaya na ulit ako. Pero doon ako nagkamali. Nagsimula ang bangungot ilang linggo matapos kong takasan si Laika. Una kong napansin na parang may sumusunod sa akin tuwing gabi. Hindi ko man makita, pero ramdam ko. Para bang may malamig na hangin na dumadampi sa batok ko. May kung anong anino sa gilid ng paningin ko na biglang mawawala pag lumingon ako. Hanggang isang gabi, bigla akong nagising sa tunog ng mahihinang kaluskos sa labas ng bintana ko. Dahan-dahan akong bumangon at sinilip iyon. Wala akong makita. Pero naroon pa rin ang pakiramdam na may nakatingin sa akin. Pagbalik ko sa kama, may nakita akong bakas ng paa sa sahig. Basa, marumi, pero hindi pangkaraniwan. Para bang hindi ito normal na paa ng tao. Sunod-sunod ang pangyayari. Isang gabi, habang nasa inuman ako, kasama ang mga tropa ko, biglang sumakit ang tiyan ko. Parang may gumagalaw sa loob. Pinuntahan ko ang C R at doon ko nakita sa salamin ang sarili ko. Namumutla. At sa likod ay may anino ng isang babaeng nakatayo. Hindi ko na nakita ang mukha niya dahil sa takot. Agad akong tumakbo papalabas. Doon na nagsimulang mawala isa-isa ang mga kaibigan ko. Ang isa, natagpuang wala ng lamang loob sa kanyang sasakyan. Ang isa pa, nawala ng ulo sa loob mismo ng bahay niya. Lahat ng ito ay may isang bagay na nag-uugnay. Bago sila mamatay, pareho silang nakatanggap ng mensahe sa kanilang mga phone mula sa isang unknown number. Hindi mo siya matatakasan. Hindi ko na alam ang gagawin. Tumakbo ako sa huling taong alam kong makakatulong sa akin. Ang aking asawa, si Bianca. Oo, may asawa ko, Kuya Quen. Isa pa itong dahilan kung bakit tinakasan ko si Laika.
Pero nang dumating ako sa bahay namin, huli na ang lahat. Natagpuan ko si Bianca sa kwarto. Walang buhay. Gutay-gutay ang katawan. Nagkakalat ang dugo sa buong kama niya. At sa tabi niya, nakaupo si Laika. Hawak ang isang malaitim na sanggol na may mapupulang mata. Nahanap din kita Ron. Aniya, ngiting-ngiti. Sabi ko naman sa'yo, hindi mo ako matatakasan. Napasandal ako sa pader. Nanghina, hindi makapagsalita. Hindi ko alam kung paano siya nakapasok. Paano niya ako nasundan. Paano niya nagawa ito? Pero alam ko ang isang bagay, na hindi siya tao. At ang nilalang sa kanyang bisig, hindi rin ito isang ordinaryong sanggol. Dahan-dahan siyang lumapit sa akin. Pinalakas mo siya, Ron. Dahil sa dugo mo, ngayon, handa na siyang lumamon pa ng mas madami. Narinig ko ang hagikgik ng bata. Isang tunog na hindi kailanman dapat manggaling sa isang sanggol. At sa isang iglap, nagdilim ang aking paningin. Hanggang ngayon, hindi ko alam kung paano ako nakaligtas. Pero isang bagay ang sigurado. Hindi pa ito tapos. Hindi pa ako ligtas. Dahil tuwing gabi, sa tuwing napapatay ko ang ilaw, naririnig ko ang mahihinang halakhak sa sulok ng aking silid. At alam kong sila yun. Bumabalik pa rin sila para sa akin.